Yeah! Grocery naman!
Ha?
Grocery na!
Kakagastos lang sa rep, grocery na agad.
Siyempre, para may laman yung ref natin, ba't pa tayo bumili ng ref kung wala naman laman?
Ganon. <laughs> Ah, sige. Tara guys! Ay, maliligo pala muna ako.
Ang baho mo.
What? <laughs> Oh, ha?
Pwede na yan!
Mabango ka? Oh.
Pwede na to.
Hindi, maliligo muna ako.
Parehas na tayo mabaho.
Maliligo muna ako guys. Tapos, game na, okay? O, pagtakip pagka ganon ko, tapos pagbukas ko, nasa grocery na tayo.
Okay.
Tignan mo ha, tignan mo ha.
Ha?
Oh, dito na tayo.
Dito na tayo. Dito na tayo.
<laughs> Sige, pamili na tayo. Ano ba mga bibili natin?
May sariling direction yung cart, oh.
Oh, ano bibili natin?
Ano ba?
Mga kung ano-ano.
Oo.
Oh, sige, let's go. Simulan na natin tong gastos na to. Ah! At ayun na nga, ang dumi nga ng tsinelas dito ni Duday, no? Nandito na nga kami pala sa sikat na sikat at talaga naman pinupunta ng mga tao na S M Baliwag. Nakakita pa nga kami dito ng cute na dugo. Ang ganda ng damit ng dugo. Oh, mas maganda pa sa damit ni Duday. Pero ayan, samahan nyo kami dito mamili sa S M Hypermarket sa S M. Let's go. Happy to serve! Uy, nandiyan ka be? Okay, eto na ang una. Tender Juicy by Duday. Bagang. <laughs> Peplex pa ka. Sayang ini.
Ay, isa.
Dalawa lang. Isa. Delight.
Na nga. Go. Push me.
Eh, tumungtong ka na dyan. Sumakay ka dyan. Sakay ka. Pwede yan.
Ah. Gagi.
Eto po, sumasakay po dito.
Ikaw kasi.
<laughs> Hindi, pwede nga yan. Pwede dyan. Pwede ka dyan.
Go, push me.
<laughs> Doon ka humarap. Humarap ka dun sa kabila.
Lagot talaga.
Yan, no. Shopping ba to o laro? Duday. <laughs>
Ginawa mo na akong biya pala man, oh.
Ah.
Tinapay.
Palaman, tinapay.
Oh.
Ah.
Uy. Kuha tayo ito. Asa yung tinapay? Andun.
Ah, sige. Ang pala itsura ko guys pagka nagda-drive.
Oh. Champion, pinapapak ko yan, ha?
Oh.
<laughs>
<laughs> Oh. Ano pa na? Patingin nga. Ano yan?
Tapos, <laughs>
Ayun, paang madumi. Ano ba yun? Nakarating ka dito. Ang dumi ng paa mo. Ha?
Coco Crunch.
Sige, try natin. Coco Crunch.
Eh, gusto ko nga ma-feel yung kinukuha ko yung isang bagay na ito.
Tama ka na. Coffee mate.
Eh, nako, to.
Oh, ano yan?
As in, tuyo lang.
Nor.
Ito.
Oh.
U F C, papa yan.
Ha? Papa?
Ayan o, U F C.
U F C.
Hindi yan, ito nga.
Ano ba?
Ano ba, magbasa ka kasi.
Ito nga kasi. Ito pala.
Papa yung isa eh.
Mali pala.
Ayaw magbasa, Bonamil.
Ilan ang <laughs> Chicken nine nine. Chicken nine.
Magagawa mo.
Chicken nine.
Okay guys. Asukal guys. Ano mas okay dyan?
Ay, yung white. Itong bonus, bonus, bonus.
Yung brown brown, medyo brown.
Dalawa. Six, ano lang to?
Six pieces.
Oh. Ako, eto ako.
Six pieces.
Sweet and spicy. Kung mga dalawa niyan.
Dalawa si kuya.
Oo, ako din.
Mukhang puro kanton na kainin mo. Yan. Yan.
Pinahirapan mo sa
Ulit? Huh?
Tingin mo makakamagkano tayo?
Uh, maybe four thousand?
four thousand. Okay. Tingnan natin guys kung makaka four K tayo. Ano siya guys? Puno na, hindi na kasya eh. Isa lang. Paalis na kami. Babayad na tayo. Ma- ilan hula mo?
four thousand.
four thousand. Ako, hula ko nasa six K. Ah, wala yun.
Malayo.
Tingnan natin ha. <laughs>
Tas three K lang pala, ano?
Pila na tayo guys. Ako.
Matulungan mo kaya ako? Nakatinganga ka lang eh.
Tunga nga ka lang pala eh. Ako taga-video lang guys.
Are, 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 ang big.
Yan, doon na.
Mama!
Ako nun.
Kain! Basta ikaw na nga. <laughs>
Paabot mo kaya ito.
I win this round.
Resibo doon tayo. Okay, tara ba? Okay na. Thank you.
Sa akin na to, ah.
Ha? Sa akin, ano yun? At dito na natatapos ang aming pagbibili. Eh.
A few inches later.
Ano, ah, oh, ano, ano naman gagawin mo?
Hello, guys.
Di ba, nakapamili na tayo. Ayan na. Ah.
A S M R na ilalagay yun dun sa ano, sa ref.
Mga napapanood mo. Kung ano-ano <laughs> naalala mo.
Pagkatapos ng ano, A S M R tanggalin yung plastic ng ref.
Ah, pagkatapos nun, ngayon naman A S M R.
Lalagay yung mga food sa ref.
Sige, dami mong alam mo. Sige, ikaw na ang bahala mag-isa dyan.
Tara.
Ah, sige.
Maulak naman ito.
Pot na. Okay na.
Tama ba yung ginagawa mo, boy? Ha?
Hindi ko alam. <laughs>
Ito.
Tapos. Okay.
Ano, hindi masarap.
Hmm, magkasya to.
Okay na.
Ayun na.